Isang buwan matapos ang midterm election, isa-isa nang ipinoklama ang mga nanalong kandidato. Pero hindi pa dito nagtapos ang obligasyon ng mga kandidato. Sa pagtatapos kasi ng election period ngayong araw, June 11, ito rin ang araw na itinakdang deadline sa paghahain ng Statement of Contribution and Expenditures o SOCE. Pero ilang araw bago ang deadline, iilan pa lang ang nakapagsumite ng SOCE sa COMELEC Baguio.
Kung titignan mo, as of 11:30, konti pa lang po yung ating mga kandidato na nag-file ng kanilang statements of contributions and expenditures. Ito yung nabigyan na natin ng certificate of submission, no?
Sa tala ng COMELEC Baguio as of 11:30 a.m., wala pang nagsumite mula sa mga tumakbong mayor. Isa pa lang naman ang nagsumite ng SOCE sa congressional candidates, isa naman sa vice mayor at 21 naman mula sa 39 na mga tumakbong councilors.
Ang SOCE filing natin po ay ongoing and this is the last day. So June 11, before Independence Day 2025, this is the last day for filing of SOCE. Ngayon, ito pong SOCE natin will no longer be accepted if you file it tomorrow kasi considered late na yun.
Samantala sa buong Cordillera Region naman, 1,429 mula sa 2,011 na mga kandidato ang nagsumite ng kanilang SOCE. Babala ng COMELEC, magmumulta ang mga hindi makakaabot sa deadline.
Kung hindi ka nakapagbayad, ay nakapagbayad, nakapag-file ng SOCE is a fine, an administrative fine after due notice and hearing, 1,000 to 30,000 within the discretion of the commission and for the first offense. For the second offense, we have 2,000 to 60,000 at the discretion of the commission. And kung dalawang beses ka nang hindi nag-file, may record pa yan during the past elections, you will be barred from filing your COC already.
Hanggang alas 5 na lamang ng hapon ngayong araw, tatanggap ng SOCE ang COMELEC. Angel Arquero, RNG News.